Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, pambato natin sa Miss Grand International na si Emma Tiglao nakipagsabayan sa fashion show yesterday. Ano ang reaction natin dyan? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Grand International tayo ngayon. So kagabi nga nagkaroon nga ng rampahan dito sa Miss Grand International. Ang kanilang fashion show is about Thread of Thailand. Kung saan naman ay talaga naman grabe ang mga eksena ng mga candidates natin at bongga dahil ang gagaling nilang lahat. Yes, sobra. Panalo talaga yung mga execution ng mga girls dito. Gusto ko yung rampahan na naganap kasi sobrang haba ng runway. Pero medyo nakakaloka lang kasi talagang pre-runway siya. Yung alam mo yun, yung dalawang square. Yung talagang iikot sila sa lahat. Yung mga tipong gano'n pa ganun-ganon sila. So, ang ganda. Kaya lang yung camera angle, ayun nga lang, hindi maganda kasi hindi mo makita talaga yung detalye ng rampa ng mga candidates. Meron pang natdapa, di ba? <laughs> So, yun. <laughs> Oo, nakakaloka. Hindi naman naiiwasan nyo sa mga runway. By the way, so kamustahin natin ang ating pambato at sino ba ang mga nag-shine dyan? Mm-mm. Well, isa sa mga napansin ko ha, si Miss Peru. Mm-hmm. Nako, pinarampa pa rin nila si Miss Peru kahit na nakasakay sa wheelchair. Ang nakakaloka, may tagatulak pa, di ba? So, yun. So, ang akin sana sa mga ganyang runway, hindi na sana nila pinaparampa si Miss, ano, si Miss Peru na para kasing nagiging unfair lang doon sa iba. Pero, syempre, it's a show. Oo, pwede naman. But, parang feeling ko dapat pinagpapahinga na yung paa niya. Eh, paano yun mamaya sa swimsuit competition? Makakarampa pala. Ah, bukas pala. So, makakarampa ba siya? So, yun. So, nakakaloka si Miss Peru na parang masyado niya nang pinanindigan yung pagiging ano niya napilay. Sana pinagpapahinga para Pagdating sa swimwear competition nila bukas, ayun, carry niya na. Oo. So, yun, naloka lang ako kasi talagang rampa kung rampa pa, <laughs> di ba? Pero dahil gusto niya, dahil, uh, ano, eh, wala naman tayong magagawa. Pero ang akin sana pinagpahinga na para mas makabawi sa mga susunod na araw. And then, ayun, so syempre, bongga din ang Miss Venezuela. Ang ganda din ng kanyang suutan at ang ganda ng kanyang aura. So, rampa din kung rampa ito si Miss Venezuela. Pero syempre, hindi naman nagpahuli ang pambato natin na si Miss Philippines. Yes, gusto ko din yung atake ngayon ni Emma Tiglao dyan na parang sobrang simplihan lang. Talagang ramp model ang ginawa niyang atake. Sabi ganun kasi daw nag, nag, ano daw, nag, nag, ano, nagbawas daw ng, hindi, kasi syempre ano yan eh, tawag dito, fashion show yan eh. So natural, ibibigay niya yung, yung hinihingi ng pagiging isang modela, o di ba? Ang ganda-ganda kaya ng lakad niya doon, tapos ang galing-galing ng kanyang execution. So yon, so hindi lang talaga natin makuha yung buong detalye ng kanyang lakad kasi nga di ba yung camera angle nga parang medyo magulo. Pero in fairness naman, bongga. So silang dalawa ni Venezuela pa rin yung nakikita ko dyan. At gusto ko din si Miss Ghana. O, di ba si Miss Ghana, grabe din si Miss Ghana. Ang, ang palo ni Miss Ghana kahapon, ang ganda ng ano, ng, ng balakang na humahampas ang kanyang ano, balakang, catwalk kung catwalk, di ba? So si Kosovo, eksena din si Kosovo yesterday. Ayun isa sa mga natandaan ko. Wala kasi sash, kaya medyo naguguluhan ako. Pero magaling din si ano, si Indonesia. Oo, umeksena din si Indonesia kahapon. And then of course, hindi din nagpahuli ang kandidata ng Thailand, di ba? Sa seventy-seven, talaga sila talaga yung mga masasabi mo, kabog ang beauty. Si Brazil, magaling din si Brazil kahapon. Sobrang panalo din. By the way, so lahat naman sila halos dahil syempre ipapakita nila dyan yung galing nila sa pagrampa. Pero naloka lang ako dun yung bigay na bigay yung nadapa. <laughs> Oo, ewan ko anong bansa yun. So yun, so naloka ako sa kanya. Pero syempre dito sa Miss Grand, medyo nakikita na natin yung mga labanan talaga ng mga candidates, no? Kung iisipin mo, andiyan kung sino yung mga pumapalo na malalakas. Pero mag-expect ka din na may mga surprising din na magaganap. But nandoon ako sa mga nakita ko, itong mga past activity nila na umaarangkada talaga syempre ang pambato talaga ng Venezuela. Mm-mm, isa siya sa mga masasabi natin Oh yeah, the best. Oo. Medyo maganda yung ipinapakita. So, si Venezuela, ang maganda kasi sa kanya, matangkad ka talaga kasi siya. Tapos, maganda yung styling niya. So, yon. And then, pangalawa, si Thailand. Hindi talaga nawawala sa eksena si Thailand dito sa competition na to. Medyo maganda ang ipinapakita ni Gatchabel ng mga orahan. So, wala akong masabi. Kasi kumakabog talaga siya. Kung ikukumpara natin siya sa mga pinadala ng mga na mga candidates ng Thailand nung nakaraang taon or nung mga nakaraan nakaraang pang taon, I think si Gatchabel isa sa mga magaling talaga. Maganda, maganda yung orahan na binibigay. Kaya sabi ko, in fairness naman, talagang lumalaban, di ba? And then bukod doon kay Gatchabel, uh, kay Thailand, si Indonesia, umaariba din ng Indonesia, pasimple pero grabe din yung eksena din ni Indonesia, no? So, dinadaan sa charm, oo, mga pa-charm ni Indonesia. Actually, si Indonesia, ayun talaga yung naglalaro kasi kung iisipin mo, ang laro niya, dinadaan niya sa pagiging elegante, tapos bukod doon, talagang more sales siya or more buy ng mga product talaga ng product ni Mister Nawat, <laughs> di ba? Nakikita ko kasi sa social media. So, yon. So, pero maganda yon, diskarte niya yon, strategy game niya yon. Eh, tignan natin. Ako naman na nakikita ko kay Indonesia, malakas talaga yung laban nila ngayong taon na to. Kasi syempre, di ba, ito yung first time na hindi na siya under ng dating organization. So, ngayon, syempre, ipuprove dyan ni Mister Nawat doon sa organization na yon na talagang malakas pa rin ang Indonesia no matter what happened. Kahit pa sabihin mo nandiyan dyan si Ivan o wala man. Kaya parang feeling ko si Indonesia talaga parang ilalagay talaga nila yan sa top ten or sa top five. Mm-hmm. Para i-prove ni Mister Nawat doon sa ano sa organization. At hindi lang yon, yung organization na bago, in fairness, nagpadala din naman kasi talaga ng bongga. Mm-hmm. And then, next is, gusto ko din syempre, yung atake ngayon ni Miss, uh, ano tawag dito? Ni Miss, um, may isa pa akong gusto eh. Okay, so yon. Bukod doon syempre, hindi din nawawala sa listahan dyan ng mga top notcher talaga si Miss Philippines. Si Miss Philippines, alam ko yung iba, nawo-worry kasi nga, di ba, wala sa spot. So, medyo parang ano ba, ba't hindi umaarangkada si Philippines? Ba't hindi natin nakikita ang pangalan ni Philippines? Ito ba alarming ba to sa atin? Ito ba ay hindi ba maganda ang senyales na to? Or sadyang Ano lang, dapat maghintay. To be honest, syempre, tulad nga ng sinabi ko, si Emma Tiglao, ginagawa naman niya yung best niya. Hindi yan sa hindi maganda yung senyales. Papunta pa lang tayo sa exciting moment kung saan kailangan talaga makapasok doon si Philippines. Pero dito sa mga laro nila, I think isa si Philippines sa mga pinagpipilian sa top ten or sa top five. And then nakikita ko naman na talagang ibinag, ibinibigay naman ng lahat ni Emma Tiglao ang kanyang makakaya. So siguro nandoon lang na yung sponsor, ang mga napipili nila, yung mga candidates na gusto nila, di ba? Pero naniniwala ako na napapansin din syempre ni Mister Nawat kung ano ang trabahong ginagawa ni Emma Tiglao dito sa competition na Miss Grand, di ba? So ako, para sa akin, siguro ang kailangan lang natin gawin ay tiwala at suportahan. Ayan, may voting system na nagaganap. So sana suportahan natin si Emma Tiglao kasi nga syempre mas maganda pa rin na one hundred percent yung support natin bilang bilang ano, pagmamahal natin kay Emma Tiglao para syempre lalo siyang mapansin. Eh kung wala nga naman siya doon sa voting, eh paano nga mapapansin niya, <laughs> no? Di ba? So, chance kasi. So, ako, kung ako ang tatanungin ninyo, malakas ang laban ni Philippines dito sa competition. May laban, may laban pa rin. Hindi yan imposibleng walang laban yan. May laban yan. At sigurado ako na kaya ni Emma Tiglao na makatungtong ng top ten or top five dito sa competition. Yung about sa back-to-back naman kasi guys, wag natin masyadong ilagay sa ulo natin yung back-to-back kasi parang feeling ko lalong nape-pressure yung candidates natin. The more na iniisip natin yan ng back-to-back na yan. Siguro mas maganda ang gawin natin ay suportahan natin siya, tapos mag-stick lang tayo doon sa galawan na ipinapakita niya, and then let's see. Mag-trust kung ipapanalo yan, edi good. Kung hindi naman, okay lang. Kasi marami din naman kasing kalaban talaga ang ating pambato at hindi lang naman iisa, di ba? So, andyan dyan sila Guatemala. Kung si Guatemala nga, wala din, hindi mo rin nakikita sa listahan, pero umaarangkada doon sa kompetisyon, di ba? Andiyan dyan din si, si Mexico. Si Mexico, isa din niya sa mga magagandang candidates dito, pero hindi natin nakikita doon sa ano. So, sila United, uh, United Kingdom, maganda din si United Kingdom talaga. Pero hindi pa rin natin nakikita diyan sa ano. Kumbaga marami kasing candidates eh, seventy-seven. Swerte na lang talaga ni Venezuela, ni Thailand. So nakakaabot sila doon sa talagang pilian. Pero magtiwala lang tayo. Sa ngayon, yes, malakas si Venezuela, malakas si Thailand, malakas si Indonesia.
But kayang-kaya yan ni Philippines. Kumbaga, tiwala lang talaga. Pero syempre, samahan din natin ng dasal para kay Philippines para mas mag-penetrate pa siya ng todo-todo sa competition ng Miss Grand International. So kahapon, maganda yung ipinakita niyong performance, panalo, kabog, at wala naman akong masabi. At talaga namang masasabi ko, lumalaban talaga si Miss Philippines ng bonggang-bongga. And then ayun, pagkatiwalaan lang natin ang galawan niya. Si C J Opiaza naman kahapon, oh my God, si C J Opiaza, panalo, panalo ang execution, panalo talaga yung ramp niya na parang, wow, I'm the queen. Pero syempre, hindi naman ako magtataka kasi siya nga yung reyna, di ba? Saka yung mga ganyang spot talaga kukunin niya ni Miss Philippines kasi syempre, ano niya yan eh, momento niya yan eh. At alam naman natin, pagdating naman sa rampahan, si C J naman, hindi naman nagpapakabog yan. Kahit nung doon sa dinner, di ba, ng welcome dinner, wala talagang nakapantay talaga sa mga candidates sa rampa na ginawa ni C J. But diskarte yun ni C J. Sabi nga nun, ano, sabi nga ni C J, para pa rin daw siyang candidate. <laughs> So, di ba? So, yun. So, tingin ba ninyo kung candidates ngayon si C J, si C J ang mananalo? <laughs> So, yun. Nakakaloka. Pero, ang ganda. Panalo talaga. And then, ayun, wish all the best para sa candidates natin and good luck sa atin. Bukas na magaganap ang swimsuit competition. So, yan ang abangan natin kung paano magpe-penetrate ng bonggang-bongga ang ating pambato na si Emma Tiglao. So, siyempre, support-support lang at keep praying pa rin para kay Emma. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo siyempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.